Welcome ulit sa ating munting YouTube channel mga ka-City Boy. At ayan, nag-rewirings tayo. Ayan, pinalitan natin lahat yung mga outlet, wiring sa mga outlet. Oh. Uh, ginawa nila ito, mga dugtong-dugtong.
Oh no!
Oh, ordinary yung ginamit nila. So ito lahat yung ating mga outlet na papalitan ng wirings. Yung iba sunog-sunog na. Oh. Ito eh? Naman. Oh, di ba? So yung iba lahat yan dyan, napalitan na natin ng wires kanina. Hanggang doon. So hanggang dyan.
Nice.
Dito sa may kwarto, meron pa tayong papalitan dito. Ha? Uh, dalawa na lang yung papalitan natin ng wiring dito. Okay. So palitan pa natin yung iba dito. Meron pa dito. Ah, para guys, yung iba na hindi marunong mag-check ng mga sirang mga outlet. Ganito lang guys. Pag alam nyo nang hindi natatanggal ito, may panungkit dito eh, susungkitin dito. Pag tanggal yan, hindi matanggal, palitan nyo na yan. Kasi siguradong sunog na yan. Kagaya nito, oh, hindi na matanggal, lumubo na siya. Oh. Oh. Pag hindi mo na matanggal to, palitan nyo na yung outlet nyo. Pero kagaya ng ganito, na pwede pang matanggal, pag tinusok mo sa gilid, matatanggal pa.
Okay.
Pwede pang gamitin yan. Pero kagaya ng ganito, hindi na matanggal to, palitan nyo na to guys. Kasi malamang sunog na yan, ganyan oh. Lulubo yan dito sa gilid niya. Ganito. Kaya pag yung iba, tulak sila ng tulak, nababali ho yan dito sa gilid. Nababali yung lock niya. So wala na yan. Okay?
Yes!
So palit tayo guys ng wirings nito. Outlet. Palitan natin lahat to. Ito. Kasi puro ordinary yung kinabit nila. So papalitan natin ngayon ng T H H N na Phelps Dodge. So pag gumamit kayo, mas maganda yung gumamit kayo ng mga T H H N na Phelps Dodge. Huwag yung mga ordinary kagaya nito. Kasi katagalan to, nababali to eh. Lumalabas yung laman niya.
No!
Gaya niya, nababad. Wala na. Kaya yung iba nating mga wire, tingnan mo to oh. Oh. Sunog-sunog na lahat. Nababali to guys oh. Oh. Okay. So pag nagpalit kayo, Phelps Dodge na mga ka-City Boy. O baka naman Phelps Dodge.
Ah?
Ito yung sinasabi ko, pag tusukin nyo to at matatanggal to, pwede pa yung outlet. Pero pag hindi na, huwag na, huwag nyo nang palitan yan. Ayan, tanggal pa yan. Pwede pa yan. Yan. Okay pa yan.
Yan. So, tanggalin natin lahat yan guys. Palitan natin.
Pag nailagay nyo ito guys, medyo hatakin nyo ito kung hindi matanggal. Yan. Kapit yan. At saka pwede kayong gumamit dito ng fourteen sa connector nito. Kasi pag fourteen ang gagamitin nyo dito, saktong-sakto lang talaga sa butas niya. Pag twelve ang gagamitin mo connection dito, magbabawas ka pa. So ito talaga fit na fit kahit hatakin mo, hindi talaga bibitaw yan kasi nakasakto sa butas niya. Okay guys, so kukunik tayo dito.
Nice.
Connect, connect tayo mga ka-City Boy. Diyan. So ayun mga ka-City Boy, mag-install tayo ng mga outlet. Yan, install natin yan.
Okay.
So ito, ituturo ko sa inyo sa kung paano ko mag-install sa mga ganyan kasi yung iba hindi pare-parehas yung pagka-install ng mga outlet natin. So sa, para sa akin, ganito yung ginagawa. Ito kasi, mga supply ito, pag ano, kinukunik ko lahat ito dito. Bali isa lang yung iniiwan ko dito para papasok dito. Ang iba kasi, pinapasok dito, kabilaan na ganyan. Tapos dito naman sa kabila. So mangyayari dyan kung minsan, pag hindi maganda yung pagkasaksak nila, nabubunot po yan. Hindi kagaya itong dalawa lang. So kung ito yung supply, ito yung pupunta sa kabila, i-connect mo na lang dyan sa isa na yan. So isa lang iiwan mo. Okay? So ganito lang yan guys, oh. Sa aking ginagawa.
So, bali ito yung supply natin guys. Oh. So ito yung maiiwan. Pag nag-install kayo ng ganito mga ka-City Boy, dapat patay yung kuryente para sigurado kayo. Baka makalimutan nyo patayin. Ay nga nga ka. Cutter yung ginagamit natin ngayon kasi kailangan mahaba-haba yung kanyang splicing. Ayan. Dito na lang to guys. Kanya ng konti para hindi masyadong mahaba. Ayan. Maganda kasi pagka mahaba yung splice niya para siguradong malakas yung hatak ng kuryente. Ayan guys, oh. So ito, yan, ganyan. Pares yan. Twist niya yan, oh. Yan. Twist yan. Ganyan, oh. Pag may sobra, pwede nyo putulin. Mas okay sumobra, wag lang kumapos. Yan. Tapos i-twist nyo rin yung dito. Yan, ganyan siya mga ka-City Boy, oh. Yan, so maganda yung kanyang pagka-splice.
Nice.
<clears throat> Tipan natin. Pag nagtitip naman ako mga ka-City Boy, tatlong patong yan. Para mas safety tayo.
Pangpatong to guys. Titik ka. Kailangan mahigpit. Hatakin nyo para sigurado sundan nyo yung daliri nyo. Para siguradong dikit na dikit siya. Kasi kahit anong lagay mo ng lagay ng tape, kung hindi maganda yung pagkahatak mo, wala rin. May hangin, ah, wala. Nga nga. So, dalawa na yun. So, pangatlo na to guys. Oh. Yan. Tatlo yan, mga City Boy. Oh. So, islope nyo dito sa dulo. Saan nyo putulin. Ah. So, malinis yan, mga City Boy. Oh. Ito namang isa. Kalasin nyo yan. Kakalasin nyo yan para maganda yung pagkapatong niya. Tapos pagtatabihin nyo na ganyan, oh. Oh. Katabi niya ganyan, kanyang i-twist na gano'n, oh. Oh, diba? Ayan, oh. Saka mo ngayon gamitan ng plies. Para guwapo. Parang City Boy. Ah. Oh. Ayan, guys. Ayan, sakto yan. Kailangan mahigpit kasi yung pagka-twist niyan. I-twist nyo rin hanggang dito para mas maganda. So, ganyan ako mag, ano, mga City Boy, para mas safety. Saka mas malakas yung impact ng kuryente papunta sa kabila. Kailangan mahigpit yan guys, ha. Yan. Isa, dalawa. Oh. Tapos tatlo, pabalik. Kailangan dito ka magtapos para ma-slope mo. Ayan. Parang nagtatali lang, ha.
What?
Oh, di ba? Pang! Okay. So, ganyan guys yan. So, itak natin. Para gwapo. <clears throat> So, dito, maganda dito habaan nyo ng konti kasi ito twist nyo rin to eh. Yan. Ganyan. So, maganda mahaba ng konti yan. Yan. Tapos, babawasan nyo ito ng dalawa. Sa akin, pinabawasan ko ito ng dalawa para maganda yung pasok niya. Yan o.
Kasi mahirap mo ipilit yan sa loob. Huwag mong ipagsiksikan. Ah!
Oh no!
Yun. Dalawa lang guys. Yan. Yun. Saka mo i-twist. Pero sakto talaga dun sa butas ng ano, outlet. Yan. Saka mo putulan ngayon ng konti para guwapo. Iyon oh. Yan. Yan. Putol. Tansyain mo yung sakto lang talaga. Okay. Saka mo ay ipasak ito. Yung outlet mo. Yan. Pasak mo muna ito bago ka mag-align ng ano. Yan. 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 O, kita mo, hindi mahugot. Kasi pag marami dyan nagsisiksikan ng wire dyan, nahuhugot yan guys. O. Yan. Para sure ball, laysin mo pa. Tulak mo na ganyan. Yan. Kaya ganyan ginagawa ko mga ka-City Boy, just in case na mag-loose dito, dito lang yung sa kabila, hindi madadamay dun sa kabila. Okay? Ganun yan, mga ka-City Boy.
Yes!
So, isaksak natin. Saksak natin guys. May laman sa loob.
Okay. Okay. So, ganyan siya guys. So, ayan. Okay na yan. Lalagyan natin lahat yan. Hanggang doon. Okay. Ayan, tapos na yung ating mga outlet dito sa ground floor, mga ka-City Boy. Dito, okay na rin dito. Ayan. Gumagana na lahat yan. Oh. At naka-charge na rin yan. Dito, okay na rin. Dito, okay na rin. Alright. Okay, anong what daw masasabi mo? Basic. Basic. Ah? Ayan, see you next video na naman mga ka-City Boy. Bye-bye.